Ang rape o panggagahasa ay seryosong issue sa ating lipunan at hindi dapat ginagawang katatawanan o biro. Ang mga biktima, pati na ng iba pang paraan ng pang-aabuso sa mga kababaihan, dapat pinalalakas ang loob para sila'y lumaban. Ito ang istoryang tinutukan ng ating kabrigadang si Lala Roque.
I went to the room of the maid. Oh, why? I lifted the blanket and I tried to touch what was inside the
Ito ang bahagi ng pahayag ng Pangulo bago magsara ang taon sa harap ng magsasaka sa Kidapawan na umani ng batikos mula sa ilang grupo. Pero paglilinaw ni Presidential Spokesperson Salvador Panelo, nagawa lang daw ng Pangulo iyon dahil sa pangmamolestya sa kanya ng isang pari noon.
I don't think na degrading. Alam mo, gaya ng sinabi ni Pangulong Duterte kaugnay doon, pinakita niya lang na walang kasalanan na dapat siyang sabihin, pero pinipilit siya nung pare habang siya'y ginagalaw. Kumbaga, pinapakita niya yung kabastusan ng pare. At ginawa niya ng kwento ng gano'n na lang para makita ang kahubaran or nakedness ng hypocrisy ng particular na pareng yan.
Ano man ang ibig sabihin ng pahayag ng Pangulo, ang totoo. Ilan sa ating kasambahay ay patuloy na nakararanas ng pang-aabuso. Hindi lang dito sa ating bansa, kundi maging ng mga domestic helper na nakikipagsapalaran sa ibayong dagat. Ang ilan pa sa kanila, hindi na umabot pang buhay pabalik sa kanilang pamilya. Isa sa nakaranas ng pang-aabuso mula sa kanyang amo ay si Novi. Sa halos 4 na taon, dumanas daw siya ng maruruming karanasan sa mundo ng paninilbihan.
Gusto ko rin po makatapos kaya naghanap po yung nanay ko ng mapapasukan ko rito bilang kasambahay at para at least maipagpatuloy ko po yung pag-aaral ko. Parang hindi ka tinatratong tao po talaga kasi syempre iba yung pagkain mo, iba yung pagkain nila. May sexual harassment pa po, yung parang panghihipo po nung asawa ng boss ko, ganun po.
Gaya ng?
So, hindi rin po ako nagtagal doon kasi ayaw ko rin naman pong magtagal na ganun yung sitwasyon. So, iniwasan ko po, naghanap po ulit ako ng trabaho.
Sa pag-asang malilinis niyang muli ang kanyang pagkatao, mas lalo pa palang nabahiran.
Present ako kasi kumpleto ako sa papeles.
Oo.
So, hindi ko naman inaasahan na gano'n nga yung mangyayari sa akin doon na akala ko, oo, na akala ko maganda kasi third year college na ako noon kasi gusto kong makapag-ipon din kasi graduating na ako next year.
Nakapunta ka ng Qatar? Bakit? Ano nangyari? Mm.
So, ang nangyari naman, mas vulnerable pa rin pala.
Mm. Bakit? Ano nangyari sa'yo sa Qatar?
Kasi ang akala ko doon, ihahatid ko nga lang yung bata. Sexual harassment din yung driver, oo.
Meron din. Paano? Paano?
Yung pinasok ako sa CR, tapos ayun yung mangre-rape nga po.
Oo.
So, buti na lang dumating po yung kaibigan kong Ethiopia.
Isang tao ka pa lang pero napakaraming karanasan ng pang-aabuso.
Opo, oo. Alam niyo po yung
So vulnerable talaga sa pang-aabuso yung mga OFWs natin, mga kasambahay.
vulnerable talaga po yung OFW po, oo. Lalong-lalo na po sa ang tingin po kasi sa aming mga Pilipina, hindi lang naman po sa pag-aano, 4 na daw po yung height, poor pa daw po tayo. <laughs> Tapos gano'n nga, yung parang ang tingin nila napakababa talaga, parang alipin talaga ang tingin nila. Minsan patawagin kang aso.
Ngayon, si Novi ang presidente ng United Domestic Workers in the Philippines, isang non-government organization na nagbibigay tulong at naglulunsad ng mga programa para sa mga kasambahay. May epekto po ba ang sinabi ng Pangulo sa mga kasambahay ngayon?
Malaking epekto po yun, ma'am. Alam naman po natin ang mga kasambahay ay vulnerable po sa lahat po ng forma po ng pang-aabuso po. So dapat hindi po ginagawa po, biro dapat po yun. Kasi dahilan lang po ba yun na mababang uri ng manggagawa ang kasambahay.
Mahigit 50 anyos na si Ate Belen, hindi niya tunay na pangalan. Ayon sa kanya, di niya malilimutan ang pangmumolestya sa kanya ng kanyang lalaking amo nung siya'y mamasukan bilang kasambahay.
Hmm.
Kamusta ho ang inyong karanasan?
Una maganda kaso mo nung tumatagal-tagal na, hindi maganda ang naging ano sa'kin nung lalaki, yung amo kong lalaki.
Paano ho niyo nasabi? Anong nangyari?
Parang napapadalas po yung paghihipo niya sa masiselang bahagi ng aking katawan tulad ng puwet. "Kuha mo ko ng inumin, papaluin yung puwet mo." Minsan po yung sa may braso ko na hahagip din yung maselang bahagi ng aking katawan tulad ng suso. Nung minsan na siya'y nalasing, eh, hustong ako'y naliligo katatapos ko, hindi ko naman po alam na siya, eh, dadating ng mga time na yon, ay pinagnasaan niya rin po ako pero hindi naman po natuloy.
Paano pinasok ho niya ba kayo sa...
Ah, pinasok po kaso mo po nag-ingay ako dahil meron naman po kaming ay yung nagga-garden na katulong na lalaki.
Sa karanasang ito, napagdesisyonan niyang manahimik na lang.
Sa takot ko po parang ako na po ang kusang umalis dahil na lang sa kahihiyan na tsaka takot po ako na magsumbong sa wala namang kahihinatnan.
Sa panahon ngayon, mahirap na raw makahanap ng kasambahay. Kaya ang mga manpower agency gaya nito ang naging takbuhan ng ilan. Sa loob ng isang araw,
Yes, ma'am. Meron kay salary salary.
halos 20 tawag ang natatanggap ng ahensyang ito. Kung hindi yaya o tagapag-alaga ng mga bata, all-around helper daw ang hanap. Sa Viber account ng mga naghahanap ng kasambahay, pinapasa ang mga litrato at biodata ng mga aplikante. Mula rito, namimili ang kanilang magiging amo at lahat daw sila na background check ng agency. Inalis na rin nila sa kanilang listahan ang mga naging sakit sa ulo o naireklamo ng ibang employer.
Kung sino yung napili nila, then ko-call naman sila ulit sa amin, then i-interview na po sila po.
Paano interview?
Tungkol sa gawain ng bahay.
Good morning po.
Kada araw, umaabot sa 8 aplikante ang kanila raw na de-deploy. Karamihan mula sa mga probinsya ng Zamboanga, Leyte at Negros.
Dapat nakaplantsa yan.
Ang sahod daw ng mga natatanggap dito umaabot ng 7,000 kada buwan.
Para makuha natin ang gusto ng employer, itatago natin yan. Para madali lang.
Hindi raw sila basta-basta nagpapadala ng mga kasambahay. Kailangan pa raw kasi nilang dumaan sa 2 hanggang 3 araw na pagsasanay. Dito lahat ng aspeto ng paglilinis kailangang matutunan ng mga nag-uumpisa pa lang sa ganitong hanap buhay.
Meron po tayong isang pang extra po na halimbawa pag titikim po tayo ng niluluto natin, kailangan po gumamit tayo ng extra spoon.
Bakit?
Para po yung niluluto natin hindi siya mabilis mapanis in case na pag nasalin na po siya.
Isa sa kanila ang 24 anyos at tubong Antique na si Jessalyn. Hunyo nung nakaraang taon lang daw nang mapadpad siya sa Maynila.
Hindi naman po mahirap na nagtatrabaho ko na malayo. Iniisip ko lang yung buhay namin doon, lalo na po yung tatay ko. Kasi nga po, gusto ko lang po siyang tulungan, maibalik kung ano yung ginawa niyang paghihirap para lang mapalaki kami na maayos. Ganun po. Gusto ko pong iahon sa hirap si tatay. After that, kukunin po ito ng
Sa Maid Academy na ito, tinuturuan sila ng tamang pag-aayos ng mesa hanggang sa pag-aalaga ng bata. Kung si Jessalyn daw ang tatanungin, mahalaga ang mga training gaya nito sa mga tulad niyang high school lang ang narating.
Okay lang. Kunwari, tapos na siya sa
Sa pagtataya ng grupo ni Novi, mayroong mahigit 1 milyong kasambahay sa bansa. Aabot naman sa kalahating milyon ang mga domestic helper abroad. Sa tingin niyo ba, mas dumarami ho ba ang bilang nila ngayon? Mas marami ho ba ngayon ang pumapasok bilang kasambahay, both dito locally and abroad?
Mas marami pong pumapasok po kasi alam naman po natin na ang pagkakasambahay po ay parang extension na lamang po ng gawaing bahay. So mas marami po.
Mhm.
Pero mas marami pa rin po yung umaalis po papunta sa ibang bansa kasi alam naman po natin na ang sahod lang po dito sa NCR ay 3,500 lamang po ang minimum wage kumpara po sa ibang bansa po.
Mm. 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 Anong tingin niyong dahilan? Bakit ho mas pinipili nilang maging kasambahay at hindi kumuha ng ibang, kumbaga, kurso kung may pagkakataon man?
Kung sa kurso lang naman po kasi, kahit nakapag-aral ka po, ang kapalit daw po ng iyong diploma ay parang ano lang daw po, katumbas lang daw po ng paglilinis ng banyo, yung ganun po, pagkuskus ng inidoro.
Mhm. Mhm.
Ganun lang din naman po kasi marami naman po kaming mga kasamahan din po nakapagtapos din po, pero ang bagsak pa rin po naman po nila, pagkakasambahay po talaga.
Mhm.
Hello. O, kamusta? Kamusta si tatay doon?
Ilang araw na lang, mag-uumpisa na si Jessalyn sa kanyang unang amo bilang kasambahay. Pinaghandaan daw niya ang araw ng kanilang pagtatagpo dahil ang unang linggo daw ang sinasabing pinakamahirap sa pangangamuhan.
May plano naman po kasi ako na pagpatuloy ko rin po pa rin yung study ko po. Gusto ko pong kumuha ng education po. Kasi yun po talaga since elementary hanggang high school, yun po talaga yung pangarap ko na kunin na course.
Mag-inform kayo dito sa amin para pwede natin i-file din sa nearest barangay, then magpo-proceed tayo sa police din para din sa DOLE. Kasi para mabigyan din natin ng action doon sa mga amo na nagmamaltrato din doon sa mga kasambahay.
Pero bago raw tuluyan silang mag-umpisa sa kanilang mga amo, ipinaliliwanag din sa kanila ang kanilang karapatan alinsunod sa batas na ipinasa noong 2013 ang Domestic Worker Act o Batas Kasambahay. Ginagarantiya ng batas na makakasuhan at makukulong ang sinumang mapatutunayang ng abuso sa mga kasambahay.
Wala silang kawala, no? So, hindi lang once yan. Several times, madalas na nare-rape sila. And kailangan nilang tiisin yun, no? So, yun yung maraming karanasan na ganyan ang mga Pilipina. Hindi dapat ginagawang example, hindi ginagawang parang katatawanan, no? Kasi Pag ang isang mataas na opisyalis ng gobyerno ay nagsalita, ang tingin ng mga tao, ang salita niya ay tama. Na yun yung na walang masama doon sa gawain yon. Yun ang malaking problema dyan.
Para sa mga galing sa pamilyang salat o walang-wala, ang pagiging kasambahay ay nagsisilbing unang hakbang para makatakas sa kahirapan. Isang paglalakbay na kahit pa suntok sa buwan, tatahakin nila sa ngalan ng magandang kinabukasan. Sila ang kaagapay natin sa oras noong tayo'y nangangailangan ng makakasama at makatutulong. Pero ang kanilang sektor din nangangailangan ng pag-aalalay lalo na sa pamahalaan. Pamahalaang poprotekta sa kanila mula sa pang